Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sabi ni Allah, Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sabi ni Allah, mag-imbita kayo tungo sa daanan ng inyong Panginoon, ang katotohanan, gamit ang HIKMA. Ano ang HIKMA? Wad'u shay fi mawdi'ihi. Ang paglalagay ng bagay sa tamang lugar nito. Kaya kung ikaw ay mag-iimbita sa mga tao, kapatid, dapat ikinukonsidera mo ang oras, ang kalagayan, ang pananalita, kahit na ang pananamit. Opo, maraming bagay. Kinakailangan may HIKMA, may karunungan, may wisdom. Hindi bara-bara, hindi sige-sige. Mahalagang puntos ito na marami sa atin na nagiging pabaya. Para maging mahusay. Dahil ang pagiging mahusay ang siyang gusto ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi HIKMA yung bumabagyo, signal number 3. Kakatok ka sa kapitbahay mo na hindi pa Muslim at magsasalita ka tungkol sa katotohanan, mali po yun. Hindi HIKMA yung oras na ng pagtulog ng mga tao, tsaka mo sila pupuntahan sa kanilang accommodation, eh pagod na sila, gusto nilang matulog, hindi sila makikinig sa iyo. Kaya, kinakailangan may HIKMA. Merong karunungan na dapat nating ikinukonsidera kapag tayo ay nag-iimbita tungo sa katotohanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.